Si Judas Iscariote, isang alagad ni Jesus, isang disipulo, isang kaibigan, ngunit sa huli isang traidor. Pagkatapos pumunta si Judas Iscariote, isa sa labindalawa, sa mga punong pari at tinanong sila, "Ano ang ibibigay ninyo sa akin kung ibibigay ko sa inyo si Jesus?" At pinagkasunduan nilang bigyan siya ng tatlumpung pirasong pilak. Para sa tatlumpung pilak, ipinagkanulo niya ang anak ng Diyos. Habang sila'y kumakain, sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo may isa sa inyo na magtatraidor sa akin." Nalungkot ang mga alagad at isa-isang nagtanong, "Ako po ba, Panginoon?" Ngunit si Judas, na may alam ng kanyang ginawa, nagtanong din, "Ako po ba, Guro?" Sumagot si Jesus, "Ikaw na ang nagsabi." Ang taksil na si Judas ay nagbigay ng isang palatandaan sa kanila. "Ang hahalikan ko, siya yon, hulihin ninyo siya." Lumapit si Judas kay Jesus at sinabi, "Magandang gabi, Guro!" At siya ay hinalikan. Sa isang halik, isang simpleng halik, ipinagkanulo niya ang tagapagligtas. Nang makita ni Judas na si Jesus ay nahatulang mamatay, nagsisi siya at isinauli ang tatlumpung pirasong pilak sa mga punong pari at matatanda. Sinabi niya, "Nagkasala ako, ipinagkanulo ko ang isang inosenteng tao." Ngunit sumagot sila, "Ano sa amin, problema mo na yan." Itinapon ni Judas ang pilak sa templo at sa matinding pagsisisi, kinuha niya ang kanyang buhay. Si Judas, isang alagad, isang kaibigan, isang traidor. Pinili niyang ipagkanulo si Jesus, ngunit sa huli, hindi siya humingi ng kapatawaran sa kanya. Tayo ba'y may mga pagkakataong itinatakwil si Jesus para sa ating sariling interes? Ngunit tandaan natin, si Jesus ay laging handang magpatawad sa mga lumalapit sa kanya ng may tunay na pagsisisi.